Yun. Kana umasa, hindi kinakagat ni Tyron yun.
Tagal naman ni Sean.
Meron pa.
Uy, huwag mo kawawain yan. Teka. Ah. Jaydel, oh.
Pwede na ba yan?
Pwede na.
Hindi pa tiktik eh.
Saan?
Sorry.
How long, how long will I fly?
Buti agency.
Hindi na masarap yung Eden ngayon. Hindi na kasi buttermilk.
Ano na?
Yan na, original na.
Ah, wala na yung buttermilk?
Wala na.
Hindi kasi mabili siguro.
Hindi ah, masasarap kaya yun. Kasi meron na yung melt sarap.
Baka nagbabago siya ng image eh.
Oo. Mukhang.
Ano yung kamay ni Rachel? Nakakatakot to.
Papalitan ni Jaydel yan eh.